Ayan, good morning guys. Feel good Thursday. Happy Thursday sa inyo lahat guys. Breakfast na tayo. Meron si Mamita siyang pritong isda. Lumahan. At ang sausawan ko kamatis na may sili guys. Ang nilagay ni Daddy Bay, asin. Gusto niya asin daw. Sa akin tira namin ang palaya kagabi guys. At meron akong pandesal. Siyempre, ito si Daddy Bay. Ayan. Saka si Twita.
Hi ka daw, hi.
Hi daw, Kasi. Ayan.
Hi.
<laughs>
Hi daw, hi.
Hi, Dali, hi! <laughs> Ayan. Kain tayo guys. Meron akong black coffee. Si Daddy Bay, tsaa yun eh, tsaa. Tsaa yung iniinom ni Daddy Bay. Tara guys, kain tayo. Pahingi akong kutsara. Ano guys, black coffee. Aray ko.
Tuloy mo na dyan, oh.
Pahingi ang asukal. Dagdagan mo.
Sabi mo.
Gusto na mamita siya matamis. Kain tayo guys. Guys, kat... Gusto ko kasi matamis guys. Alam mo naman si Mami, nagsasawa sa ano, pag, pag kung ano yung magustuhan ko, yun muna. Tulad ito, black coffee ko, black coffee. Sa susunod, pag nagsawa ko, tsaka,
Subo ka dun, subo.
ang sarap. Mapait-pait na. Namis, namis. Yung kanin ko, wala kaming fried rice, guys. Naubos kagabi. Yung kanin namin.
Ah. Ayan. Umiiling.
Isda ko, guys.
Pwede yan.
Lumahan. Masarap to, guys, ano eh, pag bagong luto. Ay, si kasi namin.
Ito ah.
Sabaw na.
Sawsawan?
Mm. Lagyan mo na rin ng konting patis. Hindi na pwede yon. Guys, tandaan nyo ang lumahan. Masarap lang to pag bagong luto. Pag pinatagal to guys, ano ba, uulamin nyo nyo ng alas nuwebe, alas diyes, makunat na. Kaya kami guys, pagka yung nagpiprito ng kaptong isda, lumahan, kain na agad guys.
Kaya kailangan pagka-prito, kain na. Mainit-init pa guys. Kasi pag lumam- lumamig na, makunat. Yung tayong kape guys. Ang panghimagas ko, pandesal. Yan. Okay na guys. Good morning. Good vibes lang tayo sa inyong lahat. Love, love, love. Mwah, mwah, mwah. Kain na rin kayo. <laughs>